Hello guys, good afternoon. Welcome to my channel. This is Miss Jardius Vlog. Guys, dito tayo sa farm ngayon. Samahan niyo ako. Yan, magsisiga tayo dito sa farm para maganda yung mga bunga ng mga niyog. Kailangan papausukan sila ng umaga tsaka hapon. Yan. Yung mga tanim natin dito. Yan guys, yung pagkain niya ng ano, manok at saka baboy. Tinatanim yan sila. Madre de cacao. Yan. Dito tayo muna ngayon. Wala pang mga piyestahan. Itong aking ano, maliit pa rin. Guyabano. Ito sana bumunga na itong ano, dragon fruit. Madami tayong mga tinanim dito. Pero di pa tumutubo gaano. Yan. Gagawa sila ng extension sa bahay ni Kuya. Medyo madilim, teka. Parang madilim. Ayan. Ayan. Medyo lumiwanag siya. Ang ating siga. Kailangan magsisiga tayo ng dito sa mga taniman. Ito ang aking langka guys. Bagong tanim pa lang yan. Yan, doon sa mga ano. Ito naman yung punta natin yung mga Rhode Island. Ingat lang tayo dito kasi may mga ano dito guys. Mga snake. Yan yung ating Rhode Island. Malalaki yan sila guys. Ayan sila, malalaki. Nangingitlog na yan sila. Yan yung isang, isa na ba yun? Ayan. Yung tandang. Yan doon.
Tabi po, tabi po. Pasensya na kayo kung nakakakita. Kailangan magtabi-tabi tayo guys. Kasi mayroon tayo di nakikita. Kaya sila magpasensya. Sila naman ang nakakakita. Ano to? Niyog to? Oh, dito siguro to niyog. Guys, ang laki ng niyog. Ang laki. Ang laki niya. Punta tayo dito. Yung mga manok. Hello, hello, hello. Yan, hanggang doon yan sa kabila. Yan. Alam mo to guys, kinakain namin to nung maliliit pa kami. Anong tawag nito sa inyo? Pero kailangan hinog na siya pag kinain. Papahinugin natin siya. Yan. Tawag sa amin yan, lubi-lubi. Lubi-lubi. Alam niyo yung lubi-lubi? Yun, may mga bahay doon. Dandahan lang natin kasi sabi ng iba nakakahilo pag mabilis. Kaya dandahan lang natin para di sila mahilo. Punta sana ako dun sa mga saging. Ewan ko may mga pinamutol kasi guys yung mga saging. Yan. Kaya tayo ng ano, niyog. Dami na akong tanim sa kabila. Puntahan natin. Ha?
Kulo.
Paghinay. Yan. Ayun, dahon ng kamote. Kamote.
Yan guys, kailangan lang nagsisika para bumunga yung mga tanim. Tulad ng mga niyog. Ito tayo dito sa kabila. Nasa tabi lang ito ng karsada guys. Uy, bakit namatay yung aking kalabasa? Oh my gosh. Bakit? Diniligan ko lang to ah. Ba't siya namatay? Yan, namatay siya guys. Ba't ay? Pinakialaman siya. Naputol. Sayang naman, ang laki pa naman niya. Mga ano talaga mga hayop dito, mga manok. Ito okay naman siya. Yung iba kasi ano ng aso, manok. Yan. Daming buko guys. Buko kayo. Ito pa. Mga buko. Kaya sana tumubo itong mga ano, linalong ko dyan ng mga ano ng kalabasa sa kalangka. Lagay ko lang dyan. Tanim. Ito guys, kilala niyo ba ito? Yan. Ito ay apare. Yan, masarap din ang laman nito guys. Sarap siya na ginataan. Yan, maliliit pa yung iba. Ito tayo dito. Kamuting kahoy. Ito mga madre de agua guys. Ano sila. Ito na matay, iwan ko bakit. Baka sa sobrang init. Yan, gabi. Tawag nito kanipis. Yan, binili ko yan guys para itanim.
Palaya. Yan, mga malunggay. Sila. Ano ko, natanggal na naman daw nitong gabi ko. Bakit kaya? Ito langka, mataas na siya. Taas na guys, yung ating langka. Itong aking okra. Mukhang ano siya, di siya healthy. Ito, bantawag sa inyo nito. Nilalagay ito sa tinola. Tsaka itong alugbati. Alugbati. Itong saging ko. Mga inano ko lang ito, hiningi sa kaibigan ko, magagandang saging to. Pinakialaman ng mga manok. Kinakain yung dahon. Ayun, di ba? Sayang nga eh. Naman ito, maganda na yung ano niya. Kinain din niyang ng manok. Pati yung kanyang, oh, inubos talaga. Grabe. Sayang naman. Buisit tong mga manok na to. Ginagawa sa buhay. Manira ng mga tanim. Kaya walang naaano dito na tanim. Mga kalabasa ko. Ito, mabuti hindi nakikita ng manok. Yan. Sayang lang kasi pag nakikita ng manok. Hindi pinapatawad yung mga tanim. Sabi po. Ito, sana hindi makita ng manok. Pero parang tinuktok na yung mga ano niya. Kanyang mga dahon. Parang nabawasan na yung dahon niya. Kanina kalahati pa itong ano na ito. Ngayon talaga inubos.